Hi, ako nga pala si Mark from Konichiwa na YouTube channel. 2 years ago, nakuha ko na ang aking pinaka pangarap ng pamilya ko na degree. So, na-finish ko na yung studies ko. But I give up that dream. Basically, I give up my family's dream to become professional or have a stable job. May something sa akin na nagtulak na I cannot imagine myself doing what I don't like for the rest of my life. So I give it all up. Nag-stop ako. Wala na akong trabaho ngayon. Siguro kung hindi ako nag-stop, siguro nag-work na ako ngayon sa paaralan. Nagti-teach na ako sa mga bata. As a teacher kasi, dapat talagang turuan mo yung mga bata sa dapat nilang malaman. But for me, parang hindi ko nakikita yung sarili ko na magturo sa bata. Not because I'm not qualified, but because, yun nga, I cannot imagine myself working all day, even all night, doing what I don't like. So, hindi ko talaga gusto yung pumasok ka araw-araw. Gusto ko kasi na hawak ko yung oras ko, yung panahon ko. And it's very hard to make that decision because ang family ko is palaging sinasabi sa akin na dapat mag-aral ka mabuti para maging professional ka someday, para magkaroon ako ng stable na trabaho, yung mga ganong bagay. Pero ngayon, Pagkatapos kong makuha yung degree ko, on the process kasi sa pag-aaral ko, talagang meron ng something sa akin na wag nang ipagpatuloy yung pag-aaral. But out of respect sa parents ko, dahil siyempre nagpakahirap sila palakihin ako, pakainin, paaralin, gumasto na ng malaki. Out of respect to them, talagang tinapos ko yung pagkuha ng kurso, pagiging teacher. Dahil yun talaga ang gusto nila. But pagkatapos nun, tapos na, graduate na. 2 years ago, 2 years have passed. Now, wala akong trabaho. Nasa bahay lang. Bakit ko ba ito ginawa, no? Siguro para din to sa mga tao dyan na ayaw magtrabaho, gusto nila hawak nila yung oras nila. So, sana makatulong din to. Gusto ko kasi na talagang hawak ko yung oras, panahon ko. Dahil hindi ko na-imagine talaga na magturo araw-araw, magtrabaho araw-araw, gigising ng maaga. Ewan ko ba kung saan ko nakuha tong mindset na to. Siguro sa my surroundings or siguro sa mga napapanood ko. But matagal na to eh. Alam ko matagal na to na nag-aaral pa lang ako na hindi ko talaga passion yung magtrabaho. Hindi dahil sa tamad ako, no? Hindi sa pagiging tamad yun. Dahil kung tamad ako, wala akong ginagawa sa buhay ko. Kain tulog lang. But I don't have that in me. So, tumutulong ako sa farm, sa papa ko, sa kuya ko, sa kanyang business. Ito pa, nagba-vlogging din ako. So, hindi ko masasabi talaga na tamad. Talagang may something sa akin na nagtulak na wag ka na magtrabaho, ganito na lang gawin mo. Diba? <clears throat> Pagiging degree holder kasi is required yun. Lalo na pag dito tayo sa Pilipinas, yung parents natin talagang pinupush tayo na ganito anak, maging doktor ka, maging engineer ka, maging teacher ka. But sa akin, parang ayaw ko. Ganon yun. But hindi ko pinupush kayo na gayahin ako, no? Dahil yung pagiging doktor, kailangan yun. Yung pagiging engineer, kailangan yun. Mabuti yun. Walang masama dun. Yung pagiging teacher, okay yun. Makapagturo ka. But talagang hindi ako nababagay doon. Na-imagine ko pa lang, ayaw ko na. Oh, ini-imagine ko pa lang, ayaw ko na. Lalo na siguro kapag nandun na ako, siguro first day pa lang, wala na. Give up na. So, ba't pa ako magsasayang ng panahon kung ganun lang yung mangyayari? 'Di ba? Iba na yung gusto ko. So, dati, parang wala lang sa akin to eh. Yung nag-aaral pa ako, hindi ko talaga iniisip na aabot ako sa ganito. Kasi enjoy lang ako dati, aral lang. Now, parang nandito na ako sa point na ano ba, dito tayo sa gusto nating gawin or dito tayo sa gusto ng parents natin. Not also ng parents natin, but yung responsibilidad natin. Siyempre, tatanda rin tayo. Kung dito tayo sa gusto natin na walang kasiguraduhan kung anong gagawin sa buhay. But meron tayong goal eh. Talagang hindi lang natin alam kung magiging successful ba yon yung goal natin. Meron akong goal na hindi ko rin alam kung may patutunguhan ba to for now. But nakikita ko kasi yung sarili ko eh in the future. Kung dito ako sa gusto ng parents ko, talagang magsasuffer ako. But May good side naman dahil may stable job, makakatulong ka, magiging stable yung pamilya mo. But ikaw din magsasuffer eh. Para sa akin kasi, ikaw din magsasuffer sa huli. Or dito ka sa isa na gusto ko kasi na yung mag-travel lang, business, mag-vlogging. Yun yung gusto ko sa buhay. And I can see already na magiging successful ako if pinagpatuloy ko. Dahil gusto ko yun eh. Talagang merong passion ako. Merong passion ako na gawin yung mga bagay na yun. No? So, I'm not having a midlife crisis, no, dahil sobrang bata pa natin. 2 years ago, I just graduated. So, I'm ano lang ako, 25 years old. So, midlife. So, mga ano na, mga 30 plus, 40, ganun yun. Habang andito ako sa edad na to, marami ng mga problema eh. Problema sa pera, ganun. At ngayon, ito na nga, talagang pinoproblema ko kung pagpapatuloy ko ba yung gusto ko or i-continue ko na lang yung journey ko noon na magiging professional. Mahirap basta. Pagdating nyo sa edad ko or lampas sa edad ko, siguro mga 30, mga ganon, marirealize nyo rin yun. Lalo na ngayon, may girlfriend ako, and ang mga babae kasi may limit yan sa paggawa o pagbuo ng pamilya. Kung 40 plus na or 30 plus, talagang mahihirapan na yan gumawa ng ano, magka-baby. Mahirapan na yan. Okay lang sa lalaki dahil 60, 50, okay pa yan, laban pa yan. And napag-isip-isip ko na kung magiging professional ako in that time, siguro mga So, ito, lagay na lang natin 5 years. So, 30. Siguro magkakaanak pa. Sa 5 years na yan, kung pinagpatuloy ko yung pagiging teacher ko, siguro stable na ako. Ganon. 3 years, 5 years, stable na. Yun yung maganda doon. Kung pinagpatuloy ko, magiging stable na, pwede na ako magkaanak. Pero itong ginagawa ko ngayon, yung vlogging, business, parang medyo malabo pa. Dahil nag-start pa lang tayo eh. Nag-start pa lang. Marami pang mga bagay na dapat nating malampasan. And gabi-gabi akong nag-iisip kung ano ba talaga. But parang sa 100%, 90 o 80% doon sa pag-vlogging, negosyo, travel, doon. Pero yung pagpatuloy yung profession ko, 20% lang. So, talagang in favor siya sa kung ano ang gusto natin. Yun yung gusto ko eh. Kaya yun yung dinidikta ng isipan ko, yung puso ko. Yun yung sinasabi ng aking isipan na, oh, ito gawin mo. <clears throat> Siguro marami makaka-relate or konti lang. Ewan ko lang. Basta ako, yun yung nagiging isipan ko habang 25 years old na ako eh. Balak ko na sanang magpakasal eh. Bumuo ng pamilya. Pero hindi ko pa talaga kaya financially. Dahil kapag nagkaanak ako, talagang marirequired tayo na magtrabaho. Magtrabaho ng ano pa baga. So hindi na natin control yung oras natin. Hindi na natin magagawa yung passion natin na mag-travel, vlogging, magnegosyo, mga ganong bagay. <clears throat> Ang balak ko nga mag-ano na lang, mag-farm. Dahil may farm naman kami, yung papa ko. Pero hindi ko rin passion yung farm kasi. Siguro from time to time, okay siya. Pero yung araw-araw mo ginagawa, parang hindi okay yun. <clears throat> Ang hirap. Ang hirap pumili talaga. Lalo na kapag meron na kayong partner na parang nagra-rush sa inyo, tinutulak kayo na ganito yung bagay, ganito yung gawin mo. Dahil tatanda na tayo, wala ka pa rin trabaho, ganun. Mahirap. But siguro mamamanage din natin to. Alam ko kasi sa sarili ko na magagawa ko kapag ipinagpatuloy ko, no? Pag binuhusan natin ng panahon, oras, buong kakayahan natin, alam ko magagawa rin dahil wala naman imposible. Siguro sa pag 1 year, 2 years, 5 years, even if it took a long time or it takes a long time, siguro alam ko sa sarili ko na makukuha din natin, di ba? Ganun talaga yon. Ang pagiging teacher kasi mahirap yan eh. Teacher pa naman yung kurso ko, yung degree ko. Dahil ang misyon ng teacher ay turuan yung bata sa kung ano ang tama, kung ano yung mabuti. Para sa akin kasi yung sistema ng pag-aaral ngayon is parang ginawa yung pag-aaral na yan para kontrolin yung tao. Ganun yung nasa utak ko. Pero I'm not saying it's true. Oh, I'm not saying it's false, na hindi yung totoo. It's just my opinion na yung pagiging teacher kasi ngayon sa sistema natin, kinokontrol natin yung mga bata na gawin kung ano yung nasa sistema. Halimbawa, pagiging ano ba, pagiging example na lang, pagiging teacher, pagiging trabahante sa gobyerno, sa opisina.
Parang tinutulak tayo na gawin yung nasa sistema. Oh, di ba? Gawin yung gusto ng sistema. Dahil hindi naman lahat ng ginagawa natin ay gusto natin. Talagang ginagawa natin yon dahil required siya na gawin. Dahil yun yung tinutulak ng sistema na i-required natin gawin. Ewan ko. I'm not good at explaining. So, pagpasensyahan nyo na. Di rin ako pure Tagalog. Bisaya po ako. Pagpasensyahan nyo na. <clears throat> Palagi ko talagang na-imagine na napakahirap gawin yung bagay na hindi natin gusto. Lalo na kung araw-araw mo itong ginagawa. Nako! Ayaw ko talaga nun. Para kasing nagsasayang ako ng oras. Ang buhay kasi ng tao, napakaikli lang. Napakaikli lang, no? Natin alam na mamaya mamamatay na tayo. Ako nga, hindi ko alam kung dito makakagat tayo ng ahas, patay tayo. Eh, sa panahon na yun, hindi natin nagawa yung mga gusto nating gawin. Yun yung nagiging laman ng isip ko, no? Napakahirap. <clears throat> Yung papa ko kasi, farmer lang. Tinutulak talaga kami na mag-aral na mabuti. Gawin yung ginagawa ng iba na nagiging professional teacher, maging successful. Iba kasi yung successful ng parents natin sa parte ko. Iba yung successful na sa akin. Kasi yung pagiging successful, pagiging contented yun eh. Yung ginagawa mo, yung mga gusto mo, nakukuha mo yung mga gusto mo, yun yun. Pero yung successful ng iba, yung success nila is binibase nila sa Ano yung trabaho mo? Ganun yung nangyayari. Ano yung naabot mo sa buhay? Halimbawa, may bahay ka na, may sasakyan ka na. Gusto ko naman yon, yung bahay, sasakyan. Gusto natin yun. Pero parang hindi yun yung main talaga na focus sa pagiging successful. Gusto ko yung mapayapa lang yung buhay natin. Yung araw-araw, wala kang problema. Although, meron talagang problema. But yung financially, yung rush sa pag-work, yung gigising ka ng maaga, uuwi ng gabi, parang hirap, no? Parang hirap gawin talaga. Isa pa, meron akong bagay na natuklasan. Ewan ko lang, siguro alam niyo to. Ito yung mga mayayaman, yung gobyerno, parang ginagawa tayong puppet. Ginagawa tayong puppet niyan. Simula pagkabata natin, simula yung nag-aaral tayo, tinitrain tayo. Ito yung daan na gusto nilang lakaran natin. 90% sa atin, ito yung ginagawa eh. Pero ako na-realize ko na kana yung daan na yan is ginawa nila yan para makontrol tayo, yung mga tao, makontrol yung mga tao. And although okay naman siya dahil wala namang masama doon. Oh, wala namang masama doon. Pero kung alam mo na at hindi siya nag-coincide sa ano yung gusto mo, talagang mahirap siyang gawin. Halimbawa na natin, gusto mo mag-travel, gusto mo maging vlogger, content creator. <clears throat> Gusto mo. Pero hindi mo magawa dahil iba yung sinasabi ng environment natin. Ito yung mas mabuti. Huwag yan dahil mas masama yan, hindi yan stable eh. Oh. Oh, okay lang naman yon. But Talagang nasa isipan na ng tao yun na magpapaalipin siya. Hindi naman sa papaalipin, kundi sinusunod mo yung gusto ng iba versus sinusunod mo yung gusto mo. Ewan ko lang, naintindihan niyo po ba ako? Ang gulo ko mag-explain. Sana na-gets niyo. Ang gulo talaga. Basta ako, alam ko na kung anong gagawin ko. But hindi talaga mawala yung doubt, no? Yung sinasabi nila na, ano ba yun sa Tagalog? Basta sa Bisaya kasi pagduha-duha eh. Pagduha-duha. Gagawin ko ba to? Or hindi na lang dahil baka ano sabihin ng pamilya ko, baka ano pang mangyari sa akin. Baka maging pulubi ako. Mga ganon. Nakakatakot kasi. Lalo na kapag hindi pa klaro yung ano yung gagawin mo. Ako kasi, nasa point na ako ng nasa 90% na. Ganun. Yung mga plano ko, nasa 90%. Yung 10% na yon, yun na lang yung paggawa ng plano. Yung paggawa na lang talaga yung kulang. Sana meron kayong natutunan sa video na to. Wala na, sayang lang tayo ng oras. <laughs> So, abangan nyo na lang sa susunod nating mga vlog. So, mahilig pala ako magmotor, travel, mga ganon. Sana suportahan nyo ako. Maraming salamat.